Karga muna kami krodo guys, oh. Naubusan kasi ng krodo yung sasakyan ni Do- Julius eh. Ayan oh, may-ari. Nasa gilid. Ayan oh. Yung may-ari guys. Nagpakarga lang ng krodo. Ayan oh. Ayan yung krodo. Ayan. Kaya matras kami. Break time na guys, kaso ayaw magpa-break time ng amo namin oh. Ayan oh. fifteen minutes break time ayaw kasi ibababa pa daw namin to. Kailangan daw ng tao. Kaya street time na lang kami ngayon. Sabi ng boss namin, ayun oh. Di ba boss?
Ubos. Kaya tayo break time.
Oh, di ba?
Quatro.
Oo.
Walang break time, break time dito.
Oh, kaya street time nga kami ngayon. Kasi kailangan daw makatayo kami ng poste, sampung piraso. Ayun, may may pangit na dilag doon oh. <laughs> Gagi. Gagi.
Walang ahon na walang nakukuha ng isda. Puro kami.
Ta. Guys, umaalon yung lupa oh. <laughs> Yung lupa umaalon. <laughs> Oh. You know, oh. Yeah, umaalon yan oh. Sa kanila pa to. Lapak bala nito.
Ay.